Hello mga kasari, ka-super, katindera, kanegosyo! Time check is 9:06 a.m. Friday morning everyone! End of the week na naman, kaya tuwang-tuwa na naman ang mga estudyante kasi last day na naman pasok nila, pahinga na naman ang dalawang araw. September 27, 2024, Christmas is coming, gastos is coming! <laughs> So, nag-aalmusal tayo dito ng kanin, ayan. So, meron itong ulam na gulay ng sayote. Kahapon ng tanghali kasi nagluto ako ng gulay, nagluto ako ng sayote, ginulay ko para makakain nga rin sana yung mga anak natin. Kaya lang dahil ang mga kabataan ngayon, ewan ko ba talaga, napakahirap pakainin ng gulay. Alam mo ba, ang kinain ng aking panganay ay yung itlog na nilaga na inibabaw ko sa kanin kahapon ng umaga. Hindi pinansin ang aking ginulay na sayote, kaya ang ending, eto, tayo ang pilit na umuubos. Relate ba kayo aking mga kananay dyan na hanggat may ulam, hanggat hindi nauubos yung ating mga nilutong ulam, hindi tayo bumibili at hindi muna tayo namamalengke, hindi muna tayo nagluluto ng panibago. Kasi sayang. Kaya ngayon, hindi ako namalengke ng ulam. Uubusin muna natin itong sayote na niluto natin kasi medyo marami-rami din yon. Tapos, habang ako nagtitimpla nga ng kape dahil alam ko pauwi na yung anak kong panganay na nag-grab. Kasi simula pa kahapon yon, umaga na umuwi lagi yung panganay ko. So, nagbilin ako sa kanya ng papabili ko sa grocery store sa may palengke para malapit-lapit sana dahil medyo may kalayuan ng konti yung suki ko ng grocery. So, nagbilin ako sa kanya ng Nescafe Original at saka Nescafe Premier Latte. Plus yung Chesterfield natin na black. Kasi kanina umaga may bumibili ng creamy latte, kaya lang wala na ako maibenta. May natira single. Kasi ang ginagawa ko kapag may bumibiling single dito, hinahati ko lang yung twin pack. Hindi ako bumibili ng mga isang haba, ng mga single talaga. So, ganun na lang ang ginagawa kong paraan. Hati na lang yung twin pack. Ganun din naman yun eh, di ba? Nakakadagdag na lang sa ating mga organizer. Ayan. So, ayun, nakakatuwa. Hindi niya ako binili sa mga bilin ko sa grocery kasi antok na raw siya at ayaw na niyang dumaan sa grocery store. So, nagbilin din ako sa kanya ng pandesal. Ayan. So, mayat maya after ko mag-chat, mayat maya dumating siya, pandesal lang ang kanyang dala. O, diba nakakaloka? <laughs> At dahil nga pandesal lang ang dala niya, hindi niya nabili yung aking pinabibili sa grocery store. Ako na ang tumakbo. Nakaisang higop lang ako ng kape. Ayan, yung kape natin na lumamig na, 3 beses ko nang iniinit. <laughs> Kapag tindera ka nga naman talaga, diba? Inaabot palagi ng lamig ang iyong kape dahil sa mga bumibili. Hindi lang kape ha, pati yung ating mga pagkain lumalamig. Nakatatlong init na ako, diba? Sayang ang kuryente. Kasi nga hindi masarap inumin kapag malamig ang kape.
O, sino relate sa akin mga kasari dyan, ka-super? <laughs> Lagi tayo nalalamigan ng kape, hindi lang mga ka-super. Kapag nanay ka nga naman talaga, simula umaga pa lang, super busy, kaya nalalamigan lagi yung kape natin. So, ayun na nga, nakahigop lang ako ng isa dun sa tinimpla kong kape pagdating ng aking panganay. Dahil nga, yun nga, wala siya nabili ng mga pinabibili ko sa grocery store. So, ako na yung pumunta. Tumakbo ako saglit. Kaya lang, pagdating ko nga dun sa counter, yung presyo ng creamy latte, nagulat ako, 126 point something sa kanila ang isang tie, yung twin pack. So, sabi ko, yung Chesterfield na lang na black yung aking bibilhin. Tapos, pumunta ako doon sa suki ko ng grocery. Ayun. Doon sa kanila, sa suki ko ng grocery, yung Nescafe Creamy Latte, 115 lang per tie. O, di ba, ang laking diferensya, 11 pesos mahigit. Kasi kung 126.50, so 11.50 ang mahal ng presyo dun sa grocery ng palengke compare mo doon sa suki ko ng grocery. So, yung Nescafe original naman nila na twin pack ay isang haba is 127 point, ay, oh, tama, 127.50. So, yun ang mahal sa kanila. Hindi ko lang alam at matandaan kung magkano ang presyo naman dito sa grocery store sa may palengke. Agang-aga, kada mag-almusal tayo dito sa tindahan, nakabukas yung aking electric fan. Kaya yun, kung naririnig niyo yung hangin, electric fan ko yan. Ang lakas kasi ng hangin nun, yung stainless na standard. So, ayan yung ating mga napamili, oh. Nakapila na naman sila. Ayan. So, ito nga pala, ay ito kahapon, kagabi pala pinabili ko yung anak ko niyan, yung bunso ko. So, humabol pa sila sa grocery store. Umalis sila dito ng 6:15 yata, 6:10 PM. Kasi 7 PM, nagsasara yung suki ko ng grocery. 7 AM siya nag-open, 7 PM din siya nagsasara. Ayan, ito yung nabili niya. Yung pinabili ko sa kanya is ito. Sabi ko, kapag may free na XL na Happy Pants, bilhin mo ka ako may pa-free. Kasi talaga napakalaking bagay talaga kapag may mga pa-free yung ating mga pinamimili ng mga paninda. Karagdagan kita kasi yan. Yan talaga yung number one na sekreto natin sa mabilis na pag-unlad ng ating maliit o munting sari-sari store. Plus, ayun, yung eco bag na blue, ayan, kasama nito. Ang mga laman nun is pancit canton na yellow, Lucky Me Beef, at saka Nescafe Creamy White. Napaka fast moving talaga sa akin yung Nescafe Creamy White. Tapos yun naman, ayun, yung nasa last na eco bag naman, yun yung binili ko kanina bago tayo nag-almusal. Dali-dali ako dahil nga walang bantay dito sa tindahan. Yun nga, yung nabili natin doon is creamy latte at saka original na Nescafe. Tsaka yung Energen Vanilla, 5 pieces lang binili ko dyan. Tapos, syempre kapag namimili tayo, kahit hindi kasama sa mga Bibili natin, na bibili na rin natin. Yun yung Fudgee Bar na vanilla flavor. At saka yung ano, Skyflakes na plain. 12 pieces lang. Ah, 10 pieces pala ito. So, ito guys, siguro more than 1 month. Hindi ko na matandaan eh kung kailan ko ito nabili. Basta palagi ko siya nakakalimutan na i-unbox para sa inyo. Dahil palibasa siguro, hindi naman talaga ganun ka-fast moving yung mga Joy dito sa akin. Pinaubos ko muna yung mga display ko at mga paninda ko dito sa tindahan ng mga Joy dishwashing liquid. So, ito yung ano niya oh, yung pangalan ng mall na aking nabilhan nito, 167 Hypermart. Sa tapat siya ng SM dito sa may amin, sa Calamba, Laguna. So, ito, kagabi ko lang ito nabuksan. Kasi nga, may bumibili sa akin ng Joy. Wala na pala akong Joy. Kaya, yan, isa pa lang yung nababawas nito. Ang bili ko nito, per piraso lang, 3 pesos. Kaya, sabi ko kung talagang kaya ko lang magbitbit talaga ng marami at kung may service lang, gusto ko pa sana siyang dagdagan. Kasi okay naman siya. Ang kagandahan pa kasi kapag may ano, ayan o, kagaya nito, buy 6, get 1 free. So, hindi mo na babayaran isa, free na yung isa. Ang computation pa rin nito is 3 pesos each, pero may free siya na isang piraso. Same sa mga grocery. Kaya sa mga grocery yata ito nasa, pumapatak siya ng 5 point something, 5 pesos tsaka may point ganun. Sabihin na natin 5.50 ito sa mga grocery store. So, bentahan natin dito sa tindahan is 8 pesos. Disclaimer sa akin mga kasari dyan, magkakaiba po tayong location at magkakaiba po tayo, kanya-kanya po tayo ng presyuhan sa ating mga paninda. Kaya may mahal sa akin na mura sa'yo, na mura sa akin na mahal sa'yo. Kaya hindi po tayo pare-pareho talaga magpatong sa ating mga paninda. 8 pesos ang benta ko nito maliit. Tapos sa mga malalaki, 15 pesos. So, hindi ko pa na-try na bumiling ganito sa mga grocery store. Kasi palaging binibili ko lang green or yellow. So, ito ganitong kulay na flavor. Hindi ko pa na-try na bumili. Hindi ko lang alam kung magkano presyo nito sa grocery store. Pero ang bentahan ko na kapag malaking Joy, ayan, ganito kalaking Joy is 15 pesos na. Ang tanda ko, lahat-lahat ito nabili ko ng nasa 700 plus. O, di ba ang dami? So, kinompute ko yung pagbili ko nito, kinompute ko yung tutubuin ko dito. More than 1,000 ang tubo natin dyan. O, di ba? Bawing-bawi tayo. Nung time kasi na yon may hinahanap ako dito sa ano, 167 Hyper Market. Ayan.
Hindi ko matandaan kung cabinet ba para sa damit ang hinahanap ko. Tapos ito ang nakita ko. So, siguro by, kung hindi siya August yun, mga July, month of July, mga ganun na month. So, nakakalimutan ko nga siyang i-share sa inyo. Ayan. So, hindi ko lang alam kung meron itong ganito sa ibang lugar. Pero nung nagpunta ako last na doon, nag-follow up ako tungkol doon sa Meralco. Meron pa silang mga ganyan eh. Ewan ko lang din ngayon kung hanggang ngayon meron pa. Ang kagandahan kasi na stock mo ito, eh, hindi, wala siyang expiration date. Kaya talagang dinamihan ko na siya. Kaya kahit hindi fast moving ang mga Joy dishwashing dito sa akin, bumili na rin ako ng marami. Kasi pagkakataon na natin yan kumita. Ako dyan nabili na kulay green. Ayan, green. Talaga magtsatsaga ka lang sa pagpili doon kasi meron doon na mga parang nabutas siya. Pipiliin mo lang talaga, tiyagaan lang sa pagpili para, ayan, makabili ka ng paninda. Napakaganda talaga kapag pambenta mo siya. Parang konti lang ang nabili ko ng green. Ito, pinakamarami is yung yellow na maliit, tsaka malaki na yellow, at tsaka yung ganito. Parang alam ko ang nabili ko lang na ganito is ano, malalaki lang yata ito lahat, yung blue. Tapos meron din tayong, ayan, oh, buy 6 get 1 free din siya yung malaki, 'di ba? Ang laking bagay ng karagdagang kita talaga. Nasa 1.5 yata mahigit yung tubo natin dito kapag nabenta ito lahat, kapag napaubos natin lahat. Grabe no, kapag tindera ka talaga, tagtumal man o taglakas, talaga hindi na natapos ang pamimili mo. Expect mo ngayong araw na to, nabili mo na lahat. So, kagaya niyan ngayon, expect ko dahil nabili ko na lahat, meron pa rin palang kulang na bibilhin. <laughs> Yung doughy donut na red natin kasi dalawang piraso na lang yung natitira natin doon sa lagayan ng doughy donut natin. Nakalimutan kong isabay dyan sa pinamili natin kanina. Hindi talaga maiwasan na kapag kahit maglistahan tayo ng ating mga bibilhin, no, meron at meron pa rin talaga malilimutan. Grabe, tambak lagi ang ating mga for display. Kagaya niyan, inaantok-antok ako dahil nga ilang oras lang tinulog natin. So, baka iidlip muna ako habang wala pa tayong masyadong bumibili. Kaya napakalaking bagay talaga na meron ka sari-sari store business kasi ang dami mong pagkakataon na pwede kang magkaroon ng karagdagang kita. Kaya kapag umaalis talaga ako ng bahay at may nilalakad ako, talaga nagdadala ako ng extra ko na pera. Kasi lagi ko iniisip na baka makabili ako ng pambenta. Kapag small business owner ka lang at lalo na kapag ganitong sari-sari store business ay napakaliit lang ng kita natin. Kaya lagi ko sinasabi na kailangan ay matuto tayo at lawakan yung isip natin sa mga bagay-bagay na alam natin na kung saan tayo makaragdag ng kita para sa ating munting tindahan. Isa yan sa mga sikreto ng mabilis na pag-unlad ng inyong tindahan.
Hindi porket maliit na negosyante ka lang ay makontento ka na sa papiso-piso lang na tubo mo. Maging madiskarte tayo sa pamimili ng ating mga paninda para sa mabilis na pag-unlad ng ating munting negosyo. So hanggang dito na lang. Sa aking mga kasari dyan, mga kasuper kanegosyo, more benta, more customer to come. God bless. Bye-bye.